Ngayong araw, i-share ko sa inyo yung mga kaganapan nung birthday ko at nung nagpunta kami sa Baguio. Napaka-chill nga lang ng bakasyon namin na to pero napakasaya. Kaya naman tara, isasama ko kayo sa buong gala namin na to. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, sakto nga yung pagdating namin dito sa Baguio kasi time na din para mag-check-in kami dito sa hotel na binabalik-balikan namin. Halos nakilala na nga kami dito guys kasi favorite talaga namin tong hotel na to kasi ang ganda talaga ng place niya. Alam mo yon, yung tipong kayang-kaya talagang lakarin yung Burnham Park kasi talagang mismong katapat lang niya. Plus points pa na ang linis ng hotel, very elegant, napakasosyal ng dating pero hindi ganun ka-pricey. At take note ha, meron pang free buffet breakfast to. At nagulat nga ako pagpasok namin sa room, tignan nyo, meron pa silang pa-cake sa akin. Teka lang at i-room tour ko muna kayo guys. Bali, eto nga pala yung nabook naming room. Superior room nga pala yung nabook ni Mr. Castro, tapos may balcony na katapat ng Burnham. Tignan nyo, ang ganda ng view. Grabe, ang ganda ng room, no? Very elegant, napaka-modern, walang mukhang nanghihingi ng hustisya. <laughs> Charot. At eto pa guys, napakalinis ng banyo. Eto talaga yung pinaka nagmamatter din sa akin. Ang dami ko nang shinare sa inyo pero hindi ko pa rin nasasabi kung anong name ng hotel. Eto nga pala yung pinag-stayan namin, Venus Park View Hotel. This is not sponsored po ha. Favorite lang talaga namin dyan kaya nire-recommend ko sa inyo. Kaya if naghahanap talaga kayo ng hotel, yung tipong malapit sa Burnham Park, ayan guys, as in harapan lang niya. O diba, hanggang dito sa Baguio, nag-grocery vlog kami. Nakakita kasi kami dito ng mga prutas at mukhang fresh na fresh talaga sila. Nung bandang hapon naman, naglakad-lakad kami tapos hanggang nakarating kami dito sa mga may bike. Kapag talaga napupunta kami dito sa Baguio, hindi pwedeng hindi kami magbike dito kasi napaka-chill lang. Hello nga po pala sa mga nakakilala sa akin at nice meeting you all po. Nakakatuwa kasi hanggang dito sa Baguio, merong mga nanonood ng mga vlogs namin. Sobrang sobrang na-appreciate ko po kayo. Pagtapos nga naming magbike, hinatid na din namin agad itong nirent namin kasi tignan nyo parang uulan na. Etong first day nga namin, medyo malamig talaga yung panahon kaya naka-jacket talaga ako. Nung last day kasi nagsando na lang ako kasi medyo mainit. Anyway, kinagabihan nga, nagpunta naman kami sa night market. Naku, eto din talaga yung habol namin sa Baguio. Paano ba naman, ang sarap kasing mag-food trip dito, no? Habang nagpo-food trip nga kami, tignan nyo naman, may pabulaklak pa tong si Mr. Castro, tulips pa talaga. Pagbalik nga namin sa hotel, tignan nyo, sinalubong talaga namin itong birthday ko. Actually, yearly talaga guys, dito ako sa Baguio nagse-celebrate. Simple lang naman yung gusto ko eh, hindi rin naman ako sanay na naghahanda, may bonggang birthday party. Kahit ganito lang, okay na okay na ako. Kumbaga talagang parang every August 17, lagi kaming nasa Baguio. Etong mga susunod na clips, medyo madilim talaga kasi galing to sa cellphone ni Mr. Castro. Tulog pa ako dyan guys, pero nagising na lang ako dyan kasi nga hinawakan niya ako at nag-good morning sa akin, kaya napatingin na ako sa cellphone kung anong oras na. At pagbukas nga ng ilaw, ayan, meron siyang pabulaklak sa akin, tapos may regalo pa talaga. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano niya talaga natago yung bulaklak na yan. Kaya pala, ang baho ng kotse namin kasi nakulob na to. Tanong pa naman ako ng tanong sa kanya bakit ang baho at hindi na yata napapa-car wash yung sasakyan. Ngayon pala guys, eto pala yung reason, tinago talaga niya sa kasulok-sulukan ng kotse namin. Ang galing nga kasi hindi yan nalanta kasi nga binabad niya raw ng tubig. Anyway, inopen ko nga ng konti itong kortina at eto nga pala yung view Namin ngayong umaga. Nagsipilyo na nga rin ako dyan kasi nga magbe-breakfast na kami. O, diba? Umaga pa lang, ang dami ko ng handa. Pinaredy ko talaga yan lahat. <laughs> Charot. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kasama na doon sa binook namin dito sa hotel. Wala talaga akong masabi dito, guys. Napakasarap pa ng pagkain nila. Legit yan. Fast forward, nung matapos na kaming mag-ayos at makaligo na, umalis na rin kami. Pupunta naman kami ngayon dito sa place kung saan namin isa-celebrate yung birthday ko, or should I say, kung saan kami kakain. Sabi ko naman sa inyo, every birthday ko, simple lang talaga yung gusto ko. Magre-relax lang, kakain. Tapos ganito pa kaganda yung view mo. Naku, perfect talaga. At napakabait pa ni Lord kasi dininig niya talaga yung dasal ko na sana wag umulan kahit ngayong araw lang na to. Eto nga pala yung mga in-order namin na food. Grabe, sobrang sarap tapos affordable lang. Tapos habang kumakain kayo, ganito pa kaganda yung view. Naku, sobrang the best. Dito pala kami kumain sa may Moch Cafe and Bistro yata yung pangalan. Basta hanapin nyo na lang sa Waze, yun nga lang yata, medyo mahirap yung taxi dun. At after naman namin kumain, iniwan namin yung car namin sa hotel tapos nagtaxi na lang kami. Magsisimba naman kasi kami dahil nga wala nang parkingan dito kaya nagtaxi na lang kami. Sakto kasi Sunday yung birthday ko at sakto church day din yun. Kinagabihan naman, nag-dinner kami dito sa Manam, isa to sa mga favorite namin kinakainan. At eto yung sinasabi ko sa inyo na ang galing talaga ng timing ng Lord kasi tignan nyo after celebration, dun palang umulan. Talagang hinayaan niya muna akong mag-enjoy at mag-celebrate ng birthday buong araw. At anyway, kinabukasan, eto nga pala yung last day din namin sa Baguio. At kapag talaga nagpupunta kami sa Baguio ngayon, hindi na kami nagra-rush, hindi na kami talaga yung naglilibot. Alam niyo yun, talagang ine-enjoy na lang namin yung place. Medyo nakatirik nga yung araw dyan at medyo mainit, kaya naman tinanggal ko muna yung jacket ko. Hindi naman ako nilalamig dyan, guys, kasi hindi naman din ganun kalamig dito dahil nga parang naka-aircon vibes lang. Tsaka medyo pinagpapawisan ako kapag ka naka-jacket. Buti talaga eh presko tong sinuot ko ngayong last day namin. At yung mga time na to, papunta nga pala kami sa Mines View. Ito talagang hindi namin pwedeng puntahan kapag ka nagpupunta sa Baguio. Meron kasing special place to sa puso ko, guys, kasi nga dito ko sinagot si Mr. Castro itong mismong spot na to. Tsaka hindi ako magsasawa kahit kailan dito sa view na to kasi nakaka-relax sa eyes. At after sa Mines View, bumaba na rin kami. Tignan niyo yung dinadaanan namin, ma-fog. Kaya naman talagang binabalik-balikan namin yung Baguio kasi napaka-relaxing. Bandang La Union naman, may nadaanan kaming mga stray cat at ayan, pinakain ko muna sila. Eto talaga yung reason bakit lagi kami may dala-dalang cat food sa car kapag ka umaalis kami. Meron nga din kaming nadaanan nagtitinda ng mga dried dito kaya bumili kami ng dried pusit. O siya, hanggang dito na lang muna, guys, for today's vlog. Masyado na tong napahaba. Thank you for watching. Bye! Mwah!